Ayan na, halika na. Oh.
Guys.
Ihi yan, ihi yan. O sige, umihi ka. Umihi ka. Oo, huwag mo yan sa putik pa ni. Baka tatai yan. CJ, yung mask mo. Ah. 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 Ano yan? Naku.
Ano, nakaabang na yung mga ano.
Naku, ang putik na niya. <laughs> Hugasan ng paa niyan mamaya.
Bawal kayo dito, bawal. Sit down! Ay! Dito na!
Ha? Oh. Yung suka niya.
Ati rice no?
Ay, sa kanyang dalawa.
Ah, kanay ito lang dalawa.
Ito yung lalaki.
Yung lalaki.
Ah, sa dalawa.
Init pa man, may.
Suka.
Ano,
Tubig pa, bawal yung tubig.
Tubig din.
Ah, pwede rin.
Tubig.
Tara, sit!
Eh, ano yan, mabilis na turuan na sila eh. Yan ang ginagawa sa ano, no? Sa mga bang, no?
Galing ah.
Galing Toro ah. Good boy.
Ah, <laughs> galing ah.
Di ba hindi yan sila nag, ano? Nangangagat?
Nangangagat.
Ah, nangangagat pala?
Naglalak po ito pagka
Ah, naglalak, no?
po sinabi kong bite, tapos nandun po yung kapatid ko, may mga gamit po kami.
Ay, tinuturuan talaga.
Ah, ano pala, tinitrain ko talaga, no?
Ah. Ayan pala yung nag-ano, yung nalalak pag ano?
Opo.
Ah. Yung ginaganon niya talaga, oh.
Parang pitbull, di ba?
Opo, parang.
Ayaw, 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 bitawan.
Ay, galing ah. Wala. Ah, natakot.
Takot si ano, si Ice.
Ah. Saan? Saan si Ice?
Lalaki pa yan, di ba?
Opo.
Hanggang anong years, ano?
Natakot siya.
2 years?
Jack, Jack. Natakot.
Pareho sila, hanggang 2 years na sila, no?
Natakot siya, Jack? Yun, Jack, oh. Jack. Takot ka? Uy, galing ah. Ay, <laughs>
Down, Toro, down, down.
ay, galing ah. <laughs> Galing. Ay. <laughs>
Dito! Dito!
Galing naman, oh. Gaganon-ganon pa yan sila eh.
Galing ah. Ah.
Di, ano yan, turuan, mga German Shepherd, no?
Yun nga lang po, wala siyang kinikilala iba.
Ah, pag ano lang, no? Pero German Shepherd, parang German Shepherd din sila, no?
Opo.
O mas malaki lang sila German Shepherd, no?
Oh. Opo. Yung po German po kasi medyo baba eh.
Baba, no?
Ito medyo mataas.
Taas, no?
Pero pag ano yan, delikado lang pag nakakawala, no?
Ah, si Saktan.
Kilala, dalawa lang kayo.
Dalawa lang po kami. Wala na. Kahit araw-araw sila nakikita.
Wala, ano?
Pagka pinakawalan, pagtatanggol na talaga.
Bayan sa ano yan?
Ah, <laughs> ala, ala. Galing ah. Pero madali silang turuan, no?
Hey, CJ!
Sit, sit there.
Takbo eh. <sighs> Kaganda. Ganda ng view. Kita ang buong Tarlac, oh. Ayan yung Tarlac. Oh. Ganda. Len! Len! Shh! Len! Dito ka. Pipicturean kita dyan. Punta ka rito.
Okay, lapit ka.
Ano? <laughs> Oh! Kita ko?
Lapit ka dito. Sa may ano. Oh, dyan.
Sa baba?
Ay, ganyan lang, ganyan.
Kita, kita.
Mm.
Didi pa ako.
<laughs>
Ano mo? Naka-zoom.
Oo. Gitna ka konti.
Dito, dito.
Sige pa. Sige pa. Lapit ka dito sa ano, sa ganito. Lapit ka dito.
Bababa ako, bababa.
Hindi. Oh, oh, oo.
Ah, yan, oh.
Lapit ka dito sa katulad niya, oh.
Diyan nga ako sa baba.
Oo. Ah, dyan.
Dito, ayan.
Ayan.
Kita.
Oo. Kailan naka-short ka, lintik na yan. Pasaway.
Oh, isa pa.
Ah, sige na.
Ganda.
Mabuti, tita, bubuhatin ko sila. Ay, sis, sis!
Atay, ang paa niyan.
Sige lang.
Patay.
Kaya yan.
Atay, ang mga paa.
Ano? Lakad lang?
Yan tayo.
Sige. Sige na. Oh, sige na.
Sige.
Lakad na. Ay, sis, sis!
Huwag mo lang paupuin pa niyang, ha? Ay! Sige, pakainin mo. Pakainin mo sa mo, okay lang yan.
Ala, yung bulak.
Picture ba kayo doon?
Doon sa may ano.
Oh, social distancing kayo, ha?
Ay, yung mas pala, Lin. Mas mo, Lin.
Picture ka ba?
Nandito.
May tindahan naman tayong madadaanan eh, di ba?
Akin na, akin na, akin na muna. Para magpa-picture muna kayo, oh. Sige. Pato isalit.
At walang ano to. No internet connection pala.
<laughs> Hindi maka-live.
Hindi man makalive to.
Akong bahala sa inyo. <laughs>
Ah, nakapila pa na. Hindi ka pa ni. Pila tayo, dali.
Dami pa nakapili.
Akin na, Ron.
Ching.
Ayaw niya? Ayaw niya. Akin na, ako na. Go-portrait ko. Mamaya.
Ay.
Mora ni?
Oh.
Mabisay man po di.
Mora ni?
<laughs>
Maura na niya.
Oh, mga Bisaya sa day mo.
Taga sa demo.
Davao.
Davao.
Ah, Davao.
Kaya si Bono.
Cebu.
Oh, bitaw. Yung tono nimo eh.
Cebu.
Mm.
Wala, nakalimutan ko Bisaya.
Nakalimutan Bisaya.
Upo daw kami.
Akit pa ba tayo? Wala. Oh, ay, tignan mo yung mga picture mo kung gusto mo pa.
Ah, iko.
Nakatakot na.
Kasi ano lang, oh, yung... Pero ilang kawayan din naman eh.
Di sa
Doon oh, doon oh.
Sa baba oh.
Doon.
Huwag maging